Sus ko Ginoo, kalaki namang bulate niyan. Buti hindi nakadali ng ating mga alagang manok. Ayan oh. Sus, ang cute. Smiley face pa.
Welcome to ADVENSOY, The Amazing Adventure of Soy Soy.
Hello mga ka-Advensoy, isang magandang araw sa ating lahat. Welcome sa Amazing Adventure of Soy Soy. Today's video ay magpapakain tayo sa ating mga alagang hayop. Tara, samahan niyo ako guys. Malamang yung mga alaga natin ay naghihintay na ngayon sa kanilang pagkain. So mag-prepare muna tayo guys. Tapos, yan kadali mag-prepare ng pagkain guys. So tara, punta na tayo doon sa bukid. So buksan na natin yung ating mahiwagang gate. Yan o, high-tech yan guys. Tara, so para mas madali tayong dumating, yan, tinakbo ko na lang yan guys. Kita nyo naman, sobrang bilis natin, di ba? Ano? So syempre hindi mawawala yung pa-transition natin para naman medyo professional panoorin. <laughs> Para ring true, no? Pero ang hirap gumawa ng ganyang transition guys. Alam ko, alam ng mga vlogger yan. <laughs> Yung mga nagsusolo lang na mag-vlog, ang hirap ng mga ganyan transition guys. So andito na nga tayo sa ating munting farm. Syempre meron niyang padlock guys. Galing China pa yun. May 100 digit na combination. Yan, bukas agad. Papasok na tayo. Yung mga manok natin guys, parang mga sikyo sa SM. Nakaabang na sa bungad. Yan, sara muna natin para walang makapuga. Ayan oh, sumalubong na. So kahapon guys, may hinanda na tayong mga malunggay. Ganyan yung malunggay namin guys, hybrid, napakalaki ng dahon. <laughs> So joke lang. Ano pala yan guys, Madre de Agua. Yan, paborito nila yan. Masarap kasi yan guys. Tapos may maraming nutrient content. So nakakatulong sa kanilang malusog na pangangatawan. Siyempre immune system na rin. Siyempre masarap ang karne kasi organic. Ano? Diba? Gustong gusto nila yan. So bigyan din natin yung iba, yung mga nakakulong.
Snack na muna kasi yung taga-pakain nila guys tulog pa. Ayan, so snack-snack muna kayo dyan ha. Ayun oh. Lakas nila talaga kumain ng damo. Ano kasi itong mga manok namin guys, crossbreed sa kambing. Kaya yan, lakas nilang kumain sa damo. <laughs> Yan yung sikreto namin guys para hindi masyadong mapapagastos sa feeds. Sanayin yung kumain ng damo yung manok para kahit papano may ano tayo, additives. Hindi alternatives kundi additives, pandagdag pakain nila. Yung iba kasi guys, pag nagpapakain ng mga dahon-dahon yun, binabawasan nila yung rasyon nila sa feeds or yung patuka ng manok. Yun naman ang mali. Additives lang yung mga ganyan guys. Huwag niyong iasa yung manok nyo sa mga dahon-dahon lang. Paano yan lalaki? Paano yan tataba kung dahon-dahon lang? Yan yung may mga bagong ano tayo guys, hao na sisiw. Yan. Meron pa dito sa kabila. So mga 1 week old pa yan guys. Pero may mga may-ari na yan, nakabook na. Yung tandang natin, yung matanda, yun for ano na yun guys, subject for katay. Pinalitan na ni Otol yan, oh, bago pa. Mga 3 days old pa yan guys. So, ayan na sila. So punta na tayo sa ating mga baboy guys, kasi nagwawala na yung iba. Una natin gagawin, syempre, lilinisan muna natin, papaliguan muna natin yung ating mga piggy para malinis sila bago natin pakainin. Ayan. So medyo matagal, kaya ayan, ginamit ko na yung natatago kong superpowers. Para kasi akong si Flash, kaya kong kumilos ng ganyan kabilis. Oh, kita nyo. Parang baliw lang, no? <laughs> So ayan. So tapos na, kumakain na sila. Ito guys, yung dumalaga natin, gagawin natin itong inahin. Tapos ito yung bagong acquire natin na inahin. So buntis na yan guys. I hope magbunga yan soon. Ma-update rin kayo niyan. Tapos yun, oh, mga fowl friends natin, mga feathered friends, gutom na. So bigyan natin ng konti kasi hindi pa rin dumating yung caretaker nila. Yan, oh.
Sisipaan na guys. <laughs> Nandyan rin yung mga puti, mga pabo yan guys. A few inches later. Diyan na si Utol guys. So nagsisimula na siyang magpakain sa mga sisiw. Unahin natin yung sisiw kasi medyo masilan pa sila.
Ligsik man gid eh.
Ayan si Utol. Siya yung tagapamahala ng mga manok. At sa kanya din yan lahat. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. At kung na-miss niyo ako, pasensya na. Next week, pag maka nakaw tayo ng cellphone, <laughs> makaka-vlog na naman tayo. So uwi na tayo guys kasi medyo makulimlim na yung langit. Actually kanina umambon na. Okay na yung mga manok, nakakain na. Yung baboy okay na. Shoutout kay Utol. So kanina yung pagpapakain natin sa manok ay partial lang yun guys kasi siya yung tagapakain nito. Sa kanya kasi to. So ayan, kumakain na sila. Yung mga sisiw kanina, tapos na rin. Maraming salamat sa panonood ulit sa mga bago nating subscriber. Thank you po sa pag-subscribe. Pag-comment down below kung ano yung gusto nyo i-content regarding sa mga alaga natin dito. Tapos gawa natin ng paraan. So kung gusto nyo pa makita ang mga gantong content, mga walang kwentang content, yon. So i-like nyo lang tong video to. Or kung hindi nyo nagustuhan, thumbs down na lang. <laughs> So yun lang guys, no? Para na akong tanga mag-vlog ah. Kalimutan ko na yung mga technique. So paalam na guys. Bye bye.